Paolo Contis natatakot makatagpo ang mga anak na babae ng lalaking katulad niya.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Paolo Contis na isa sa ikinatatakot niya sa kanyang buhay ay ang makatagpo ang kanyang mga anak na babae ng lalaking katulad niya. Si Paolo ay may tatlong anak na babae sa kanyang mga dating karelasyon. May dalawa siyang anak na babae kay E B Babe Lian Paz na sina Sonia, fourteen years old, at Salin, thirteen years old, at isa naman sa kanyang ex din na si L J Reyes na si Summer na limang taong gulang na ngayon. Ayon sa aktor, mangyayari talaga na isang araw ay may lalapit na lalaki sa kanyang mga anak at hindi raw iyon maiiwasan. Pero ang ikinatatakot niya raw ay ang makakilala ang mga ito ng lalaking katulad niya. Pabirong sabi ng aktor na kapag nangyari yon ay sasampalin niya talaga. Ayon kay Paolo, kung ten to fifteen years ago raw na Paolo ang makikilala ng kanyang mga anak, ay napa-Diyos ko Lord pa ang aktor, sabay sabing sasampalin ko talaga yon. Ngayon umano ay forty years old na siya at alam na niya ang mga tama at mali. Ongoing process umano ang lahat at ayaw niyang sabihin na nagbago na siya, pero nandun na raw siya sa proseso ng pagbabago.